Hey everyone, today, May 9 is our third year anniversary dito sa iHingyon TV. Lakbay Patungo sa Pagkamit ng Pangarap ni Hajiros Liwayan. Sa pagsisimula ng iHingyon TV ni Nikeson Kinool, that's me, hindi niya naisip na magiging kilala ito balang araw at magsisilbing pinto sa mas marami pang oportunidad na naging tulay sa pagkamit ng kaniyang pangarap. Ang pangarap na kung dati ay imposible, naging posible sa tulong ng determinasyon at dedikasyon. Nagsimula ang iHingyon TV noong kolehiyo, kung saan ginagawa niyang katuwaan ang pag-e-edit ng mga pictures at videos. Naging determinado si Nikeson Kinool na ipagpatuloy ang pag-e-edit ng mga videos at films hanggang sa kasalukuyan. Napahangat naging motibasyon ni Nikeson ang panonood ng mga professional na photographer at videographer na naging daan niya upang magsimulang gumawa ng mga vlogs at videos. Hanggang ang kasama niyang sina Sadrak Gatik at Mark Gensler Dango, ilan sa kanyang mga kaibigan. Noong una, wala pa silang kumpiyansa sa kanilang sarili at sa nilikha nilang video. Kaya't ang kauna-unahan nilang post sa Facebook ay pinagtangkaan nilang burahin kung sakaling hindi ito maging patok sa madla. Taliwas sa kanilang akala, tinangkilik ito sa loob lamang ng 12 oras or one night at umabot sa 600 plus ang nanood. Dahil dito, lubos silang nagalak at napagdesisyonang ipagpatuloy na ang paggawa ng videos. Mula sa kanilang dalawa, nagyaya sila ng iba nilang kasamahan. Sa kasalukuyan, binubuo na sila ng lima sa grupo. That was last year. Pero ngayon, medyo marami na kami. Nagpatuloy sila sa paggawa ng mga content at nagpo-post hanggang sa pumatok ang Nang Dahil sa Taluan, kung saan umabot ng 2 milyon ang nanood. Ito ang naging dahilan upang lalo silang makilala. Sinubukan kong palaguin ang page ng mag-isa, ngunit hindi ko nakayanan, sambit ni Nikeson. Ngayon, sa tulong ng kaniyang mga kaibigan, unti-unti na itong nakikilala. Patunay ito sa kaniyang linyang No Man is an Island. Dahil sa suporta ng mga manonood, nagsimula ng kumita ang kanilang page. Mula sa cellphone, nakabili na sila ng sariling kamera at drone na kanilang gagamitin upang mas maging maganda ang kalalabasan ng kanilang videos. Ayon sa kanila, nais nila na balang araw mas mapalawak pa ang iHingyon TV sa pamamagitan ng pagpapagawa ng studio upang magkaroon sila ng social platform site.
Bukod sa fiction, non-fiction, romance at comedy na tema ng kanilang mga videos, nais din nilang ilathala ang taglay na ganda ng tanawin ng Ifugao at kultura na mayroon dito. Ilan sa mga balakid nila sa pagpapalago ng kanilang page ang hindi palagi ang pag-post nila ng mga videos, buhat sa dami ng kanilang ginagawa sa araw-araw na naging resulta sa kakulangan sa oras. Sa kabila ng lahat, sumusubok silang humanap ng oras upang makapagawa ng mga content at video upang muling maging aktibo ang kanilang page. Positibo din sila sa pamamagitan ng kanilang pagkakaisa at pagtutulungan. Balang araw, makakamit nila ang pangarap nilang maging kilala at magiging matagumpay ang grupo ni Nikeson at ang iHingyon TV. Anyway, this newsletter, this newspaper was released last year, 2023. Ito siya, oh. Munalyon. Opisyal na pahayag ng Southern Hingyon National High School, B2 Hingyon, Ifugao, Agosto 2022 to Marso 2023. So shout out sa Southern Hingyon National High School for featuring our story.